Sa mga kaigsuunan kong dabawenyo, niyo, daghang kayong salamat sa padayo ninyong suporta o pagsaling kanako. Daghan po kayong salamat sa kanunay ninyong pagsuporta sa akong amahan na si Mayor Rudy, sa akong igsuon na si BM Bastik Duterte. Daghan pong salamat sa kanunay ninyong pakitag pagsuporta sa akong igsuon na si Vice President Inday Sara Duterte. Darang pipila kaadlaw, kamu ang hukom kanamo ng inyong mga politiko. Nakita nato kung unsa kahugaw ang pamulitika ani among kaatbang. Nakita udinyo kamu mismo ang saksi kung giunsa nila paggamit ang kaban sa gobyerno para sa ilang pamulitika diha sa atong siyudad. Mga kaigsunan kong dabawenyo nyo, na ay ka ninyo si Mayor Rudy Duterte. Salamat. Mga ko, ayaw ninyo kalimti ang atong mga kandidato nga ang Duterte sa PDP laban. Ayaw po ninyong kalimti ang atuang mga kunsihal sa una, ikaduha, ...og ikatulong distrito sa siyudad sa Dabao. Ipakita nato kanila nga ang Dabawenyo dili mapalit o ayuda ...og pagkwarta ...og bogas ...og unsa pamandihap. Ayaw lang po ninyong tagda kan ang plancha nga nasa ko likod kay nakalimta ra na kog hipos unya taas taas na kong video murag maglisod ako kog usab ani sa makausab daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pagsuporta hilabi sa atong party list nga PPP Mangigala, mga higala mga kaigsunan mga silingan daghang salamat na ako'y nakalimtan Pandamay ng plansahan ni eh. mga higala, ayaw ninyo kalimti ang atong kandidato pagka-kongresman sa ikaduhang distrito si Omar Duterte. Ayaw po ninyo kalimti ang atong halang dun na kongresman sa ikatulong distrito si Sid Ungam. Dagang salamat sa makausab o dagang salamat sa plansa kay nakalimot ko. Pasinsya, gyo kaayo mga kauban.